Mapagpalang araw po sa ating lahat at heto na naman kami ng anak ko. <laughs> Nagmamadali nga kami dalawa dyan kasi nakago na. Akala nga naming dalawa madaming sasakyan sa labasan, kokonti pala. At 15 minutes lang ang hintayan. Huwebes Santo, kaya kokonti ang sasakyan. Hello Philippines and hello world! <laughs> Araw ng pagninilay. At yung iba nasa out of town, nag-enjoy. Mag-iingat po tayong lahat. At huwag na huwag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat. So ayan nga at papasok na ako sa aking trabaho. Actually, half day lang ako dyan. Hindi talaga ako nagpapasyente ng Huwebes at saka Biyernes, kaya lang nakiusap yung iba. So ayan na at nandito na ako sa pasyente ko at binigyan nila ako ng bigas. Bagong ani. Binibigyan talaga nila ako kapag umaani sila. O, di ba bongga, kahit na pagkabigat-bigat niyan, bubuhatin ko. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo, Torres family. Bit-bit ko nga yan papunta sa mga pasyente ko na pagkabigat-bigat. <laughs> Pero okay lang, nalibre naman ako, di ba? Napagkamahal-mahal kaya ng bigas ngayon. Napakatagal ko naghintay ng jeep dyan. Inabot yata ako ng 40 minutes, nakakaloka. <laughs> Tapos yung mga driver, overpricing maningil ng pamasahe, nakakaloka. <laughs> So ayun na nga, tapos na ako sa pagpapasyente. Apat nga lang yung pinuntahan ko ngayon. So ayun na nga at bumibili na ako ng kung anik-anik. <laughs> Aba, may itlog ng pugo, para saan ba yan? Charot. <laughs> Bumili na rin ako ng mga sangkap at manok. <laughs> Mag-aadobo nga pala ako ngayon. Wala na akong ibang maisip na ulam, kundi yan lang. At tutal, nag-uulam naman si Maron ng ganyan, adobo. Bumili na rin ako ng hotdog para kay Maron. So ayan na nga at pauwi na ako at napakainit. Pagdating ko nga ng bahay, hinugasan ko na yung mga binili ko. At lulutuin ko na nga. Lalagyan ko nga ng tayo at balon-balunan. <laughs> So ayan na nga at nagigisa na ako ng bawang at sibuyas. Syempre, isusunod ko na ang manok. Isasangkutsa ko siya ng bongga hanggang lumabas ang mantika para masarap at bongga ang aking adobo. At nilagyan ko na nga rin ng paa, collagen. O, di ba tumatanda na. Ilang piraso lang yan. Maganda daw yan sa ating katawan. <laughs> At naubusan pa nga ako ng gasol, nakakaloka. <laughs> Ang mahal naman ng gasol ngayon, 870. At heto nga, hirap na hirap akong buhatin, napakabigat. Magkakaluslus pa yata ako. <laughs> Nakakaloka, ang bigat. Nakailang baba nga ako dyan. <laughs> At ayan na nga at nagpatuloy ako magluto. Abay, may ulam na eh, nag-request pa si Maro ng ganitong ulam. Magtorta nga daw ako ng San Marino. <laughs> Ewan ko ba sa batang ito, ayaw ng adobo. So ayan na nga at luto na. At luto na nga rin ang aking napakasarap na adobo. O, di ba? Pak na pak! <laughs>